So ngayong araw guys, magluluto nga pala ako ng sampung pirasong pansit canton. Para nga pala ito sa mga customer ng computer shop ko. May naglalaro kasi ngayon at kung sino yung manalo, siya yung kakain nito. Alas diyes na nga pala ito ng gabi at nagulat ako dahil nagpaluto sila ng pansit canton. First time nga lang pala nila magpaluto kaya ayan, kinontent ko na. Limang tao nga lang pala yung kakain nito kaya naku-curious ako kung mauubos nila. Kaya pagkaluto ko, dumiretso na agad ako sa comshop. Naglakad nga lang pala ako, buhat-buhat to. At pagpunta ko nga pala dito sa comshop, wala pang nananalo. Ayan nga pala yung mga player kong O G. At yung nilalaro nga pala nila dito ay Dota one. Limahan nga pala yung laro nila kaya sampung player yung naglalaro. At ayan guys, nagkain na na nga rin pala sila kahit hindi pa tapos yung laro. Ang dami na nga rin pala nakakain pero yung pansit canton parang hindi pa nababawasan. Kaya ayan, pati ako nakikain na rin. Kaya pala parang hindi nababawasan kasi yung luto ko labsak. Hindi kasi ako marunong magluto ng pansit canton kapag maramihan. Kaya ayun, hindi nila nagustuhan yung luto ko. Pagkatapos nga pala ng laro guys, magpapatournament na nga rin pala ako dito sa computer shop. Yung lalaruin nga pala namin guys ay Dota one dahil maraming player yon. Bubunot nga pala kami ng mga kakampi dito para match yung laro. Kaya ayan guys, nung araw na nga pala ng tournament, sobrang daming player. Hindi ko nga rin ina-expect na matutuloy to. Syempre guys, dahil may tournament, merong entrance fee. Nangolekta na nga rin pala ako ng bayad nila dito para sa game one. Nilagay ko na nga rin pala sa server para hindi na mawala. Game one nga pala kami kaya hindi muna makapagbantay. Buti na lang guys dahil nandito si Ichang Bunggan. Siya na nga rin pala muna yung nagbibideo at nagbabantay para sa akin. Kaya salamat talaga sa bago kong boy best friend. Sa sobrang dami nga niyang binidyohan guys, hindi ko na rin alam kung ano yung mga nangyayari. Pero guys, kung nakikita nyo nga pala yung mga player dito ay nag-aantay na lang. Kasi guys, kung sino nga pala yung manalo dito ay finals na agad. At, but at buti na lang guys, lahat nga pala ng player dito tahimik. Ang intense kasi ng laban kaya bawal pa yung magulo. At ayan guys, nanalo nga pala kami dito sa game one. Best of three nga pala to kaya nakahinga na ako ng malalim. At buti na lang guys, itong computer shop ko kahit sobrang daming tao, hindi na mainit. Sobrang laking tulong talaga kapag merong exhaust fan. At yung game two nga pala guys ay panalo na ulit kami. Buti na lang talaga guys dahil nakachamba kami. Kaya yung team nga pala namin guys ay advance na sa finals. Yung kakampi ko nga pala guys nag-uwi na dahil three hours yung laro namin. At ngayon naman guys, team naman ni Ichang Bunggan tsaka ni Boy Ubo. Bago nga pala sila mag-umpisa, naningil na nga pala ako dito ng entrance fee. Wala nga palang vlogger-vlogger sa akin, lahat nga pala sila magbabayad. Ang una ko nga pala siningil dito ay si Boy Ubo tapos si Ichang Bunggan naman. Kung sino nga pala yung mag-champion, sila nga lang pala yung may reward. Kumbaga guys, winners take all. Apat na team nga pala kami at tig singkwenta nga pala kada player. Kaya one thousand pesos ang inabot ng prize. Si Ichang Bunggan nga pala guys ay Dota two player pero napilit namin maglaro ng Dota one. At si Boy Ubo naman sixteen years old. At kung sino nga pala aabot ng finals, meron nga pala sa akin Jollibee. At yung team nga pala ni Ichang Bunggan, eh isa nga lang pala yung nagbubuhat. Nahihirapan sila sa mga laban nila kaya baka matalo sila. At syempre, at syempre guys, ako naman tuwan-tuwa. Kasi nga guys, sampung player nga pala yung naglalaro. At yung isang game nga pala nila, twenty-one pesos na agad. At yung second game nga pala nila, mag-uumpisa pa lang. Kaya iniisip ko magkaka thirty-five pesos ako per player. At yung update nga pala dito, panalo na nga pala sila Ichang Bunggan. Kaya yung team ko at saka yung team ni Ichang Bunggan maglalaban sa final. Sa tingin nyo guys, sino kaya yung mananalo sa aming dalawa? Kaya guys, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!